So mga kaikang, adi naman si tatay, ada niya nada nakuha ng mga kalakal, nasugatan ko siya di sa may Kinamaligan. Tapos nabili na na ako ni Hartag untanin sa na jacket. Wala, nabilin. Buwas na lang. Balik, ha? Nabilin, nakatahin ako. Oo. Kalo. Ah, oo. Himuan ko ikaw. Oo. Him- Himuan ko ikaw ng hoodie. Mga ikaw. Mga kaikang, gusto gali ni tatay ng hoodie. Ah, di mo. Halin na siya. Hali po ni siya mga basura sa city. Ano, ipakilo na dito, ipakilo ina. Oo, kwarta. Sige, basta lang tay. No. Ah. Ah. Sige tay, salamat. Balon, balon. Kaon. Kaya mga kaikang, kami na pirmi ang ginahimo ni tatay. Nag, naga-enjoy man siya po sina niya ginahimo. Bukod na sa nabuligay siya sa basura, dako-dako po bulig niya sa aton bansa na usad man siya nagabawas sa naton mga basura, kaikang. At mga kaikang, usad man si, si tatay na naton na mabuligan. Yan. Thank you mga kaikang sa mga viewers na ako na patuloy na nagasuporta kag naga-share.